Hello mga ka-tune in! Alam po ba ninyo na pangkaraniwang itinatanong sa akin kahit na saan man ako magpunta? Halimbawa, nakaharap ako sa mga estudyante sa eskwelahan, sa grupo ng mga negosyante, sa mga Rotarian, eh, o kaya sa kapwa ko din na uh, journalist. At galing din mismo sa inyo. Ano? Kung ako ba ay papasok o sasabak sa politika? Eh, hindi ko kayo masisisi kung uh, tinatanong niyo po ako ng ganun sapagkat uh, marami kasing mga kilalang T V o kaya radio personality ang pinasok na rin po ang politika at marami sa kanila ang nagtagumpay. Halimbawa, ikaw ang nasa sitwasyon ko. Inalok ka na ng pera. Ah, inalok ka ng pera para pumasok sa politika, para pondohan ang, uh, ang political uh, campaign mo. Ano? Ano magiging reaction mo? Isipin mo ba na, kunin ko na kaya agad to? O kaya naman, ba't kaya niya ako pinopondohan? Ano ba ang, uh, ang motibo ng uh, tao o grupong ito na nangangako ng, uh, ng malaking halaga? Di ba? Eh, magkwentuhan tayo. Meron na kayo pagtatapat sa inyo. Ito, Jerry Atayde. Uh, kung magiging senador po si Ka Tunying, ano po kayang batas ang nais mo unang maipasa sa Senado? Eh, ba't ko naman iisipin pa kung ano ang batas na gagawin ko? Eh, hindi naman ako interesadong maging uh, politiko. Ano? So, hindi ko na lang sasagutin. Pero may ipagtatapat ako sa inyo.
Ano na naman yan? Ah.
Ito, narinig nyo. Yan ang ipinagtapat ko sa inyo. Huwag niyo sasabihin kahit kanino yan. <laughs> Hindi, ito, sasabihin ko sa inyo.
Yan ang style.
Ako po eh, parang tuwing eleksyon na lang meron pong nangihikayat sa akin na tumakbo na sa anumang posisyon. Noong two thousand seven, may nagpapatakbo sa akin congressman. Noong two thousand ten, dahil two thousand ten, po, ako na ako noon, thirty-five years old na ako noon, pinapatakbo na ako na uh, senador.
Senador.
Isang grupo ng mga Chinese, nakipag-meeting sa akin, ibabankroll daw yung kampanya ko.
Oh, sayang naman. Oh.
Eh, sabi ko, hindi ko linya yan eh. Ito, pinaka, pinaka, ang, ang uh, most recent, well, hindi pala, most recent, kamakailan lang. Pero ito, malapit-lapit sa katotohanan talaga to. Noong two thousand eighteen, may nakipagkita sa akin, negosyante. I-issuehan na nga ako ng cheque, fifty million.
Hmm.
Ayan na, ngayon nyo na narinig sa akin yan ha.
fifty million.
I-issuehan na ako ng fifty million kung sasagot ako na, na tatakbo ko. Tapos sabi niya, oh, fifty million ngayon, mag-i-issue pa uli ako ng another fifty million pagka nag-uumpisa ng kampanya.
Hmm.
Hindi na na, sayang yun ah. <laughs> Di ba?
Oh, dami na nating mabibiling tinapay dun, ah.
Pero sinabi ko na kagad sa kanya, hindi po eh, hindi po talaga biro. Siguro yung iba susunggaban na yun, ano? Pero hindi eh. Hindi ko po talaga uh, pinangarap, hindi ko pinlano.